Saan kayo? Oh, dito na. Sabay na kayo. Nandito si Ate Nina, oh.
Dali! Mading! Madi!
Ah.
Ah!
Ah.
Nandito kami na una, na vlog na. <laughs> Bablog ka agad, bablog!
Ah. Oh.
O yan, nandiyan o, nakakaano.
Saan punta nyo?
Ah, malingke.
Saan?
Sa Sipocot.
Sipocot.
Mm.
Mahirap makasakay dyan.
Kaya pasakay, iba, hirap talaga ang tagal. Dalawang oras ako naghihintay.
Dalawang oras.
Dalawang oras ako naghihintay kung Sipocot. Kaya minsan nag-ano ako yung ah, ano na lang, Naga. Double ride ang ginagawa.
Naga.
O ngayon.
Ah, Naga yung sinasakyan mo.
Iyo.
Tapos, pamasahe mo, panaga na. Ay, grabe naman yan.
Oh.
Dito na kayo. Sabay na kayo sa akin.
Iyo, salamat.
Oh, yan.
Malibre ako. Malibre kami.
Oh, dito.
Oh, masakay na ako.
Sige na. Buksan mo na yan.
Yes.
Oh, yan. Oh, yan guys. Ah, kabarangay ko.
<laughs>
Si Ate Nina. Oh, Ate Nina, shout out. <laughs> Sino yung kasama mo?
Salamat.
Sino yung kasama mo?
Si Cheryl.
Cheryl.
Oo, pamangkin.
Pamangkin mo. Ah, ngayon ko lang yan nakita.
Pamangkin ng asawa. Iyo, pamangkin. Pamangkin ng asawa ko, kibali.
Ah, kaya pala iba yung mukha.
Mm-mm.
Mas maganda sa'yo.
Yeah.
<laughs>
Wala yan.
ah, ah, sige, sige. At ah, diretso na tayo.
Taga, so,
Oh, yan guys, marami pang uh, naghihintay dyan oh, sa may waiting shade. Marami pang naghihintay ng mga masasakyan yan oh.
uyo talaga.
Pag nagkasya to dito sa atin, isabay na natin.
Hindi yan kasi.
Ayan oh, si Vilma. Oy! Saan kayo?
Ayun na, sumakay na ako.
Saan kayo? Naga! Oh, Naga ako! Saan kayo? Oh, dito na! Sabay na kayo. Nandito si Ate Nina, oh.
Dali! Mading! Madi!
Ah!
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 Nandito kami na una, na vlog na. <laughs> Bablog ka agad, bablog!
Ah! Oh!
O yan, nandiyan o, nakakaano.
Oh, yan mga kabar <laughs> mga kababaryo ko, kabarangay. Talagang talagang
Ano yun?
Nakulang.
oh, sakay na tayo. Ah, alisin natin yung ano. Alisin ko muna yung ano, basket. Ay, basket kasi diyan.
Oh, pwede na, sige na.
Ay, ha?
Pwede na.
Ay, basket diyan. Alisin natin.
Ay, pwede na, sir
Salamat sa Diyos, nakalibre.
Oh, ha?
Jun. Pwede na, pwede
Iyo, sige na,
Pwede
na.
itry na nindo.
na?
Oh.
Eh, sabi pwede na.
Oh, siyan yan.
Akala ko man kayo, nakaano kayo.
Sama ka? Ha? Ano, masakay? <laughs>
Magpa-vlog siya, magpa-vlog.
Oh.
Ay, naglag.
Antawa sila. Oh, oh yan, yan, yan.
Tayo, mapapanood.
Oh.
Tayo naman mamaya.
Eh, yung basket dyan, alisin natin sa, ano, sa likod. Ilagay natin sa likod para, ah, Ano kayo dyan para relax.
Irita dyan yung
Ayan pa oh, may naghihintay pa oh.
Dapat doon na tayo sa labas.
Nene! Saan ka? Saan ka? Naga ka? Naga? Oh, dito na lang oh, kasi Sipocot lang ito mga nakasakay. Oh, sakay ka dyan kay Ate Nina.
Nungin mo nina.
Diyan oh. Sakayin mo na Ate Nina dyan sa ano mo. Sa maliit mong lapi.
Muray.
<laughs>
Di na ka ay, sorry.
Oh, hindi na kasya.
Iyo.
Oh, dito sa harap, pwede naman.
Yan, abi.
Dito sa harap na lang. Ano pangalan nito?
Si ano, ano yan si
Ayla. Oh, ito diretsong Naga to. Oh, dito kayo, dito kayo. Kasya yan. Kasyain natin. Oh.
Ay, sexy kaya.
Oh, dala pa.
Mabangga mo ate bitag ano.
Kasya ups, ups, ups yan. Oh, yan, yan.
Sige lang din sarado.
Talagang talagang live na live yan.
<laughs> Sabi ni Toto.
Oh. Oh.
Sabi ni Toto, pasakay mo.
Saan ka, ne? Saan ka?
Naga.
Nagnaga po.
U N C?
Ayo.
Ah, ito, estudyante ng U N C, anak ni Toto Loyola. Ah, si Toto, ano ko yan? Ah, asawa ng first cousin ko. Ay, bukas.
Ay, iyo may nagpipindot na mama mo. Ay, thank you.
Salamat ang mga maribo.
Dito na lang sila guys kasi mas maganda daw mag-withdraw dyan. Konti yung pila. Ah, yon.
Kung bakit ka bumaba?
Oh, paano?
Ay.
Dito ka na, dito ka na.
Takot takutin.
Sige na lang.
At takot ba masingil?
<laughs> Ayaw, ayaw sa unahan, sa harap. Ah. Ah.
Aliyah po.
Aliyah, kala ko sa'yo si Divine. Aliyah, ina, anong course mo?
Accountancy po.
Wow, ayos ah. Oh, ilang year mo na?
First year pa lang po.
First year, ah, uh, board ka sa Naga?
Iyo po. Nagulit lang po ako sa Mexico.
Ah, nagkuwang balon. Kuha ng allowance. Ayan, sige, diretso na tayo ng Naga. Habang, yung nag-withdraw na. Oh, si ate nila bumaba na. Bumaba na rin. Oh. Oh, ano, ingat kayo dyan. Oh, bye-bye. Sige.